Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon. Babaeng sangkot sa gawa-gawang rape cases na target ang mga unipormadong personnel, arestado sa Zamboanga. 23 Chinese nationals na sangkot sa Pogo ipinadeport. LPA nakapasok na sa PAR, inaasahang magiging bagyo sa loob ng 24 oras.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Arestado ang isang 20 anyos na babae sa isinagawang entrapment operation ng Philippine Coast Guard o PCG at National Bureau of Investigation o NBI sa Zamboanga City noong Nobyembre 22. Ayon sa Internal Affairs Unit Southwestern Mindanao o IAU-SWM, pinupuntirya umano ng suspect ang mga uniformed personnel sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa isang consensual encounter at pagkatapos ay humihingi ng 100,000 pesos kapalit ng pag-urong sa gawa-gawang akusasyon ng panggagahasa. Isinagawa ang operasyon alinsunod sa paglabag sa Article 293 kaugnay ng Article 294 ng Revised Penal Code. Inabisuhan naman ng IAU-SWM ang mga unipormadong personnel na manatiling mapagmatyag at mag-ingat sa mga lumalabas na modus ng pangingikil na tumatarget sa mga nasa serbisyo. Ipinadeport ng Bureau of Immigration o BI ang 23 Chinese nationals na sangkot umano sa illegal POGO operations at cyber fraud. Ayon kay BI Deportation and Implementation Unit Chief Alexi Arsiaga, mula NAIA Terminal 1 ay sumakay ang mga banyaga sa Philippine Airlines flight pa Shanghai nitong Biyernes ng umaga, Nobyembre 21. Ang deportation order ay dahil sa iba't ibang paglabag sa immigration laws, kabilang ang POGO-like activities, fraud schemes at pagiging wanted sa kanilang bansa. Sinabi naman ni Immigration Commissioner Joel Viado na inaasahan pang mas maraming huli at deportasyon laban sa mga dayuhang sangkot sa illegal online gaming at scam hubs. Nakapasok na sa Philippine Area of Responsibility o PAR ang binabantayang sama ng panahon o Low Pressure Area o LPA sa silangan ng Mindanao ngayong linggo ng umaga, Nobyembre 23. Batay sa latest forecast ng PAGASA, mataas ang tsansang magiging bagyo ito sa loob ng 24 oras. Oras na maging bagyo ito ay papangalanan nitong Verbena. Huli itong namataan kulang-kulang 800 kilometers east ng northeastern Mindanao at may posibilidad umanong maglandfall sa Caraga Region Lunes ng gabi. Bukod sa Caraga, inaasahang tutumbukin nito ang ilang lugar sa Visayas simula bukas bilang isang tropical depression o TD, kaya asahan ang malawakang pag-ulan. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.